Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakakataka? Ibig ng pag-ibig, atin pa sa lugar. Kung mayroon man adlaw, hindi ko papayagan. Nais ko ikaw pa, laging yakap-yakap, yakap na sakap. Ibig ng pag-ibig, atin pa sa lugar. Kung mayroon man adlaw, di ko papayagan. Nagmula sa puso ay tunay na ganyan. Oh! Nais ko ikaw, lagi yakap-yakap, yakap tas abakas. Ibig ng pag-ibig, atin pa sa lugar. Kung may mananlaw, di ko papayagan. Nagmula sa puso ay tunay na ganyan.
Ano pa?
Uring ko.
Oh.
Hmm. Hmm. Mm.
Oh.
Bibidyo ba kami?
Oh, sige na.
No?
Green Rose.
Yeah, ka! May natutumati. Yan naman. Hmm. Hmm. Ma.
Yayap.
Yakap! Yun, yun nga. Ang iwan ko sa ngayon.
Oh, sige.
May ting narama na kami na. Nang muli ay walang mukha. Yayakapin kita nang walang hanggan. Umusma ng pula na walang lumpa. Hindi na, hindi na mapakailanman. Yayakapin kita nang walang hanggan. Humusma ng pula na walang lumpa. Hmm.
Yung ano, one hundred days.
Eh, saan ako kanta nun? Babae yun eh.
Pwede yun.
Babae. Ay, minsan lang kita ibigin.
Oh, dali.
Mahal, pangako sa iyo.
Ay, ulit, ulit.